Ito nga ang unang ensayo ng FIL-AM guard na si Dylan Harper kasama ang buong Spurs team. Well, itong si Dylan Harper ay nagkaroon ng hand injury kamakailan lamang and he is still recovering mula nga dito. Ang number 2 overall pick this year ay kasama na dito sa pag-e-ensayo ng San Antonio Spurs sa day 1 ng kanilang training camp. Pero nakaseparate pa nga itong si Dylan Harper doing his own workouts nang dahil hindi pa nga siya 100% na magaling. Kumbaga nagre-recover pa rin siya mula nga sa kanyang hand injury. At ito silipin natin ang kanyang patuloy na pag-e-ensayo at pagre-recover. Well, hindi pa nga medically cleared for contact ito nga si Dylan Harper nang dahil patuloy pa ang pagre-recover niya. Pero optimistic naman ito ang team ng San Antonio Spurs na siya'y makakalaro sa first game nga nila sa regular season. Laban nga sa team ng Dallas Mavericks, laban dito kay Cooper Flagg. And posible nga rin daw na makapaglaro rin siya sa paparating na preseason. At isabay na nga rin at silipin natin ang kaganapan sa day 1 nga ng training camp ng San Antonio Spurs. Panoorin natin ang video recap na kanilang in-upload with Wemby. So definitely magiging very exciting ang paparating na season para nga dito sa Spurs team na ito. Expected kasi sila na makipaglaban na sa playoff spot, lalo't expected na nga rin na itong si Victor Wembanyama will finally have a breakout year kung saan siya ngay magpapakilala na sa NBA bilang one of the best players. Pangatlong season niya na ito and let's see nga kung this year na nga ba talaga lalabas ang tunay na potensyal na ni Victor Wembanyama. Pero kayo ba, ano bang inyong prediksyon para nga sa paparating na Spurs season? Sila ba'y papasok na sa playoffs? At ang inyo rin prediksyon para nga sa performance na gagawin ng FIL-AM guard na si Dylan Harper sa kanyang rookie year? Komento nyo lamang yan.